Ako ang unang milyonaryo sa pamilya namin. Dapat ganon. Kung hindi pa sila milyonaryo, ha, ikaw yung mag-angat. I-take mo yung role na yun. Two parts of your mind, conscious and subconscious. Ano mas powerful? O, pakita natin sample. O, bigyan ko kayo ng ten seconds. Pikit kayo, tapos i-recite nyo. Hindi kaya, no? Basahin ko. Tingnan kung tama ko. two, four, zero, two, six, two, seven, nine, four, zero, nine, one, seven, eight, two, two, five, zero, six, one, two, zero, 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 one, zero, zero, seven, nine, six, nine, eight. Alam niyo bakit? Nasa subconscious ko yan. Bank account ko yan. Tsaka contact number. Kasi sa inyo kasi conscious pang gumagana. Kaya unang tingin nyo, hindi nyo talaga kakayanin. Sa akin, nasa subconscious ko na yan. Ganun ka-powerful ang subconscious.